Friendship, nandito kami ngayon sa Baclaran. Ayun, oh. Dito sa Kalapati. Hindi sila lumilipad, oh. Tingnan mo.
Ay, ang ganda, hindi sila lumilipad.
Ayaw nila. Hindi sila lumilipad. Oh, tingnan mo.
Habulin natin. Habulin.
Habulin ko. Yun, oh. Hello, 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 hello. Ang ganda-ganda ninyo. Ang ganda-ganda ninyo.
<laughs>
Hindi sila lumilipad, mga friendship.
Hello.
Oh, tingnan mo. Ang bait-bait, oh.
Siyempre kumakain, hindi yan lilipad.
Oh, tara na. Bye, mga friendship. Kasi, see you next vlog. Dito kami ngayon sa simbahan ng Baclaran. Bye!
Kasama na kayo.